Hi guys! Good afternoon!
Hi daw, hi, be, hi, be.
For today's vlog, mag-vlog kami ni Harvey, oh. Maglakwatsa kami, punta kami sa malayo. <laughs> Doon. Nakita niyo yan guys?
Motor,
Tata, tata, tata,
Oh, no, no, no. Yan. Ganito lang ang trabaho namin dito sa Mindanao!
tata.
<laughs> Yung pamangkin ko guys, oh. Si Hilo ka. Ay! Guys, nakikita niyo yung bundok sa amin
Salad.
Mount Matutom.
yan.
Amin niya na, guys.
<laughs> Diyos ko, hindi ba?
Ambisyosa.
<laughs> Hawakan mo nga ito, Sai.
Mangangkon man lang, bundok pa.
Ito guys, nakikita niyo lahat ng kal kalupaan dyan.
<laughs>
Lahat yan. Hindi yan sa amin. <laughs> Ganito lang guys, so paghapon pupunta kami dito maglakad-lakad. Tingnan mo lang, walang magawa.
Ambisyosa ka rin ah. Pati bundok, imuhon na.
Ya, nakikita yung bundok na yan. Sa amin yan. Ay, joke lang. <laughs> Hindi pala. Ito, nakikita nyo lahat.
Amo na siya ang Mount Matutom.
Yung mga, yan yung, ito yan guys, malapit sa amin yung Mount Matutum.
Pau.
Yan, ito oh. Tapos yan mga kahoy. Noong unang panahon, ano yan dito guys? Walang mga, puro nyugan yan dito. Bago pinutol. Tapos, tinaniman ng mga asparagus. Ngayon,
Wala ba
Pegat, pegat, pegat.
dali na. Ngayon, mga gulay na. Yan oh. Yan, mga baka.
Wala ba?
Yan yung tatlong mga masisexy. No, Harbe!
Ha?
No, nakita niyo niya. Gusto niya ganyan mag-video guys. Oh, gusto niya, oh. Oh. Nakita niyo lahat yung mga... Huwag ka magano. Tabi ka nga, may tricycle.
Abi! Mami!
Yan, ito.
Mami!
Wala na siyang kalubi, kanyugan dyan. Pero doon sa dulo, yan, maraming nyug yan.
Bye! Bye! Ah! Wala, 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 wala.
Hanggang doon lang pinutol ang mga nyug. Kasi dati, puro asparagus ang tanim dito, guys.
Wala, wala, wala.
Makikita mo. Paglabas mo naman doon, puro pinyahan naman na makikita mo sa highway.
O, ko bayra mga isipin ni aron ko bilog.
Tapos ganito lang, puro nyug. Ito ang lugar namin.
Mom! Uy! Wala, wala ba?
Ang simpleng buhay sa probinsya.
Wala, wala, wala.
Palakad-lakad. <laughs> Ay, Jocelyn, hilo ka. Yes, Jocelyn ka concentrate.
Dito sa may kasat sa mo.
<laughs> Sa iyang mga may kukunin siyang pera sa ano. Oh, ito na ang buangit, oh. Tapos iyan, oh. Mga nyugan, oh. Diyan ang bahay ng isang pinsan ko dyan, oh. Yun, oh. Mamaya, nakikita nyo lahat ng kalupaan dito, guys. Hindi yan sa amin. Oh. Nakiki... Oh, si Siren niya. <laughs> Mamaya, mamaya naman guys, pag doon na kami sa Mindanao, yan no, simpleng buhay lang. Yan, nyug,
Hindi ako video sa imo, be.
mangga.
Hoy, video ta kami mga anak.
Nakikita nyo lahat yan, kalubihan yan. Bakahan. Yan, ang mga baka. Um, nakikita nyo mga baka yan, hindi sa amin yan. <laughs> Yan, puro baka, oo.
Tumbag. Tumbag.
Mm. Yan. Hindi sa amin yan guys, lahat oh.
Sige, vlog pa na kay ba ipani ka na ka, hindi kita
<laughs> Oh, ayan. Yan. <laughs> Mga nyugan, ang taas lang, hindi pwede umakyat.
hindi kita kamay na pa-vlog vlog mo da.
<laughs> Maghantay ka lang ng, maghantay ka lang mahulog ang nyug kasi ang tataas ng nyug, oh. Tapos nun, mga mangga. Hmm.
Ay, butir, be, butir.
Yan dito lahat oh, asparagus yan. Tapos, mga papaya.
Ano, asparagus na asparagus.
Uy, sakto, oy, asparagus yan, oy. Arby! Gusto niya talaga isali sa vlog. <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo dyan, oh. Mga beet farm. Mga itlog-itlog. Kung gusto bumili ng mga itlog dyan.
Hot cherry.
Pwede ka bumili ng mga itlog dyan. Yan, oh.
forty-five P. Hot cherry, hot cherry.
No, ha, ano hat, ano hatchery?
Hoy, may bike. Oo. Gap. Pisa, itlog, piso sila.
Gapapiso sila ng ng manok.
Bye! Bye!
Grabe, ang ganda yan dyan kasi paglabas mo talagang malinis ka. Kay pagpasok mo ligo, paglabas mo ligo. Andyan, oh. Yan dito ang daming asparagus noon, mga papaya, di ba? Asparagus ang tanim yan noon dito.
Bye.
Yan, ito ang beet farm. Dating, dating asparagus, dating asparagus.
Magkatutag sa City Hardware, i-vlog mo.
Tapos ngayon dati ang daming nyug yan dito. Eh, naputol ng mga bata pa kami dati noon, di ba? Yan, ganyan lang sa amin dito, guys. Simpleng buhay lang ang probinsya. Yan, oh.
Dito, magagad sa Manila.
Mm.
Ginoo ko ang kamungga, ginapakabura na mo sa pre.
Diri mga papaya, sayang lang. Gina, gakatapon ng mga papaya. Ay, may motor, oh. Mga, mal mga malunggay dito, gakatapon lang. Hindi naman nila kinakain. Mga papaya na. Tawanan ka nila pag nagkain ka ng papaya. Sabi nila, ay diri ginatapon lang. Kasi ang dami talaga, guys.
Ginahapo yan na ang kapayan sa tag, pila sa inyo, tag seventy. Dire, ginapakaon sa pato.
Ginahabo. Ginapapakain ng <laughs> pato manok ang papaya. Yan, tingnan nyo, oh. Ang Mount Matuto, makita mo na. Ang mga bundok. Yan lang, guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Bye!